Mga idol, matapos lamang nga pong lumabas ang balita na isa ang Los Angeles Clippers sa mga teams na nagkaka-interes na kay Jrue Holiday, ay inilabas na rin naman nga po ngayon ang trade offer nila sa Portland Trail Blazers. Yan naman ang ating unang storya na sasamahan ko na rin ng rason bakit top 1 ang Milwaukee Bucks, top 4 ang Lakers at pang 12 lamang ang Golden State Warriors sa inilabas ng NBA na Power Rankings. Pag-uusapan na rin natin ngayon ang balitang llamado nga po ang Gilas Pilipinas sa Team Jordan. Kaya mga idol, tara! Katulad nga po mga idol ng naibalita ko sa inyo, kabilang rin naman nga po ang Los Angeles Clippers sa mga teams na gusto pang magpalakas ng kanilang lineup bago pa mag-umpisa ang season sa pamamagitan ng paggawa ng last minute trade. At isa nga po sa mga nabanggit na player na plano nilang kunin ay walang iba kundi si Jrue Holiday na available na ngayon sa trade market. Yes, mga idol, isa nga po ang Clippers sa may interes sa kanya ngayong off-season at sa kagustuhan nga po ng kanilang team na makuha ito, willing nga po sila na ipamigay sa Portland Trail Blazers ang kanilang mga players na sina Robert Covington, Marcus Morris, Kobe Brown, Brandon Boston Jr. at isang future first round pick. Pero ayon rin naman nga po sa naging pahayag ng front office ng Blazers, para makuha nga po ng mga kupunan si Jrue Holiday, kailangan nga po nilang offera ng at least dalawang future first round pick at ilang mga players. Kaya kailangan nga talaga magsakripisyo ngayon ng Clippers kung gusto man nilang magpalakas ng kanilang lineup. Habang pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa rason bakit top 1 ang Milwaukee Bucks, top 4 ang Lakers at pang 12 lamang ang Golden State Warriors sa inilabas ng NBA sa Power Rankings. Gaya nga po mga idol ng naibalita ko sa inyo, nanguna nga po ang Milwaukee Bucks sa inilabas na unang Power Rankings bago pa man magsimula ang 2023-2024 NBA season. At dahil nga yan syempre sa pagkakabuo nila ng mas legit na championship contender o teams na kinabibilangan nina Khris Middleton, Damian Lillard at Giannis Antetokounmpo na kayang magtala ng malalaking puntos. Ika nga'y complete package nga po ngayon ng Milwaukee Bucks, kaya inaasahan nga po na sila ang magdodomina sa Eastern Conference. At dahil dito naman tayo mga idol sa magagandang ginawa ng Lakers ngayon sa kanilang lineup sa pagkuha nila ng ilang mga magagaling na bagong role player at pagpapanatili sa kanilang mga core player, inilagay nga po sila sa ikaapat na pwesto sa power rankings na may malaking tsansa na magdomina at umakyat agad sa tuktok ng standings. Pero kung ang ibang mga kupunan nga po mga idol na gumawa ng move ngayong off-season ay tumaas, iba rin naman nga po ang nangyari sa Golden State Warriors, gayong kahit man nga po nakuha nila si Chris Paul Bumagsak pa rin sila sa ika-12. Ito nga po ay dahil naniniwala ang ilang mga analyst na hindi kakayanin ni Chris Paul na tapatan ang impact ni Jordan Poole sa kanilang kupunan kaya sila humina sa rankings. Samantala, dumiretso naman tayo sa ating huling storya sa balitang llamado nga po ang Gilas Pilipinas sa Team Jordan. Bago pa man nga po mga idol magsimula ang laban ng Gilas at Jordan, may lumabas nga pong balita na llamado nga po dito ang ating national team. At eto nga dahil sa pagiging mas malakas nila na kupunan sa world rankings. Maliban nga po dyan ay may kumpleto at syempre kumpleto malakas na lineup rin naman ang Gilas ngayon kumpara sa Jordan na nagdedepende lamang kay Rondae Hollis Jefferson. Pero wag nga daw pong magpakampante ang Gilas gayong mas kakayanin para naman nga po ng Jordan na i-upset sila sa kanilang laban mamayang hapon.
Ang videong ito mga idol ay hatid sa inyo ng Aurora Game, isang play to earn mobile app na kung saan pwede kang kumita habang nag enjoy ka. Maraming mga games dito mga idol gaya ng Color Game na alam kong siguradong mananalo kayo, Dragon versus Tiger na simple lang pipili ka lang kung Dragon ba o Tiger ang mananalo. Meron ding Toss a Coin na alam kong alam nyo na at marami pang iba. Sobrang dali lang mag-register gamit lang ang iyong mobile number, hintayin ang verification code at gumawa ng password. Madali lang din mag-cash in at pagpanalo, cash out agad gamit ang iyong GCash account. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol? Mag-download na at manalo. Nasa comment section ang link para makapagsimula na kayo.
So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito sa aking YouTube channel. Once again, this is your JHAYZONE TV. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe. Pindutin ang notification bell sa aking channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. I-follow, bisitahin at i-like ang ating Facebook page, JHAYZONE TV. Maraming maraming salamat mga idol. Hopefully nag-enjoy kayo ngayon.